What is up guys, Reel Austin here. Welcome back to my channel, and for today's video, nakita nyo naman kung nasaan ako. Magpapakat delete tayo sa ating cb1000r. Alright guys, eto na nga tayo sa Orion Muffler Shop at pinagawa natin yung ilalim ng ano natin, ng CBR 1000. Nakaloop na siya, nakakat delete, nakaloop yung midlink, napakaganda, napakaangas. So tapos na tayo dito guys, uwi na tayo sa Makati at salamat nga pala sa mga tao ng Orion Muffler dito sa QC. Hindi ako madadalang magpagawa ng mga bikes sa inyo, siguro sa mga upcoming bikes ko na ano, sana makabili pa tayo ng isang big bike at mapagawa natin yung muffler sa Orion Muffler Shop. So bago ang lahat guys, medyo pa-empty na yung ano natin, gasolina. Magagas muna tayo bago tayo umuwi sa Makati. Alright, so nandito na nga tayo sa ano, sa isa sa mga gasoline station dito sa ano, malapit sa Orion, at magpapakarga muna tayo bago umuwi. Okay, so naka full tank na tayo dito sa ano, sa gasoline station at pauwi na tayo ng Makati. So anyway, share ko lang sa inyo yung mga experiences ko dito sa motor right after na mag-cut delete tayo. Well, obviously, napakaganda na ng tunog since inline 4 to. So expect nyo na na talagang bulabog yung tunog ng muffler na to. Hindi naman siguro bulabog kasi mas napakaganda nung ano eh, nung Leo Vince na pipe. Match na match siya dito sa cat delete na ginawa natin sa CBR 1000. Ewan ko lang kung naririnig sa video yung tunog, pero mas maganda kasing marinig yung tunog ng motor pag nasa actual. Maganda talaga yung ano, yung sound ng pipe, hindi nakaka-buisit pakinggan yung ano, yung pipe pag nire-rev mo, especially na sa mga ano, sa mga tunnel na ganito. Well, of course hindi natin gagawin kasi nakakahiya. And well, siguro pag nagre-rev ka habang tumatakbo, maririnig mo pa rin yung pipe mo dito sa mga tunnel na ganito. So nandito tayo ngayon sa Cubao area na ata ito eh. <laughs> Medyo natatraffic lang tayo kasi may mga part na sobrang traffic at syempre dire-diretso pa rin tayo, pinipilit pa rin natin na makasingit sa pwedeng singitan. Hindi rin natin nagagawa yung singit na parang Mio lang kasi syempre malaki yung motor natin. But then again, enjoy nga yung ride. Maganda yung weather kahit medyo traffic. Nai-enjoy mo talaga yung mga motor na ganito. Hindi siya advisable for daily use kasi nga naka 1000cc to. So expect mo na na lumalamon talaga to ng gasolina. Okay guys, so nandito na tayo sa Ortigas. Nandito na naman ako sa may POEA yata ito, yung mga bilihan ng mga magagandang sasakyan. And ano pa nga ba yung nagustuhan ko dito? Yung respond ng motor, maganda. Kaso lang may mga times na pag start ko sa kanya kanina from Orion, hindi ko pa nare-reach yung normal operation temperature ng motor. Nasa around 40 something. Magalaw yung RPM nung motor. I don't know kung ganun talaga pag after ng cat delete. Pero dati naman hindi. Nung nag-cat delete ako, nag-iba na yung performance nung yung parang yung minor ng motor. But then again, overall napakaganda talaga ng performance nito. So nandito na tayo guys sa Makati, sa may Shell, at pauwi na tayo ng bahay. Papakita ko rin sa inyo yung pipe pag nandun ako sa bahay at magsa-sound check din tayo. So hopefully na-enjoy nyo naman yung pag-ride ko kasama kayo. At nandito na ako sa malapit sa bahay. So ito nga pala yung sound test.